Ayan na guys, so ngayon ay iikot naman tayo. Ipapasyal tayo ni Sir Gerald sa kanyang ENGKANTO PARES Overload.
Ito po yung pan namin, yung sabaw.
So, Oo.
ito yung sabaw namin.
Tingin po. Pati yung sabaw ninyo.
Opo.
Ito po ay sa pares, sa sabaw.
Opo, sa pares.
Ano pong ano niya? Ingredient, ano pong ano?
Taba ng baka.
Okay, taba.
May kuwan din to, may bone marrow, papalasa lang.
Ah, okay. Sarap talaga, no?
Opo.
Okay. Yan ba yung sabaw niya?
Opo.
Dito naman, ano naman?
Dito namin yung preparation namin, makita yung paghiwa.
Okay.
Kung maganda yung karne na binibigay. Pag yung karne namin, inuulit din yung painit para maganda yung serve.
Okay. Tapos, ganda din ang pagkapwesto, no? Tapos ano pa po?
Dito yung order. Yung pa namin, Opo.
order.
Yung kung gusto manghingi ng kanin, doon lang sa kabila.
Doon sa kabila yung kanin. Okay. So, ito kuyang niluto ninyo ay fresh talaga na, Ang tawag dito, karne ng baboy.
Opo, fresh po to. Opo, fresh po.
Ano pa? Wala na po bang iba? Yun pa lang.
Opo,
pero may plano ka na dagdagan mo o dagdagan mo itong mga ano mo dito?
Maraming plano po. Kaso yung pwesto lang natin yung
So ngayon guys, ay inaabangan natin ang pag-serve nila. Tignan natin. First time natin matikman kasama ang mga Kalatagaw Squad. Sinamahan nila ako <laughs> dito para i-discover tong ENGKANTO PARES Overload. Okay. Kasama pa rin natin si Kuya, ang may-ari ng ENGKANTO Overload. So, ayan na siya, guys.
Here po.
Boss, pakiya, what a good boss ng kuan. Okay. So ito na, titikman na natin ang pares ni Kuya Gerald. Ito na siya. Meron na pala akong kutsara. Okay. Buti na lang hindi pa ako kumain sa bahay. Kayo, kumain na ba kayo? Ikaw, kuya, kumain ka na?
Kumain na.
Okay. Ang dami po bang ano, kumakain dito, may mga kilalang tao na, iba, may vlogger din, ganyan. May kumakain na.
Apat na beses.
Sino po? Kilala nyo?
Yung isa yung member ng LGBT. Yung
Soft drinks. Grabe. So, apat ngayon kailangan nating ubusin. Kay Kuya Gerald tong isa. <laughs> Kasi may free doon sa binigay. Okay, so ito na guys. Yung makasama ko, sa sobrang sarap, hindi na nakaimik. Okay, kuya, hanggang ano pala, matagal ka na ba dito sa Calbayog? Kasi sabi mo kanina, galing ka sa Maynila.
Parang kalimutan, huwag mo kalimutan.
3 weeks pa lang ako.
3 weeks pa lang? Ito, no? Panalo, guys. Pag ganitong oras, meron pa naman ding dumadating, ano, lalo na pag mga pasulpot-sulpot lang, lalo na pag galing sa inuman, yan. Pero pag open talaga alas 7, alas 6, alas 7, dinudumog ng tao. Okay. Kaya naisipan ko pumunta dito ng ganitong oras na. Anong oras na ba? Alas 10 na, guys. Alam nyo, guys, ang daming sago, ang daming karne. Ayun, oh. Mapakita ko mamaya sa inyo, ha. Magandang pwesto din kasi malapit lang talaga sa proper, sa mga fast food chain sa mall, ano. Kuya, rice pa siya. Kuya.
Hindi ako po dumagi, ano? Uy! Ay, sorry. Waram.
Kaya naisipan ko pumunta dito para kumain, pero hindi na ako magpapalibre kasi nakakahiya naman sa business na papalibre ka lang, di ba? Buti sana kung matagal ka nang nagtitinda nito, kumikita ka masyadong malaki, nagba-vlog, nagpo-promote. Pero sa ngayon, okay lang yan, kuya. Pero pag alam nyo, pag itong video na to, pag nakita talaga ng mga tao,
Sabaw pa lang, ulam na.
Oo. Oo.
Kaya kami, di pa maubos.
Oo.
Yung gamit namin na karne, hindi frozen.
Okay.
Sariwa talaga.
Okay, yung gamit daw nila na karne is hindi siya frozen, sariwang-sariwa talaga. Mula pa sa pagkakatay din, binibili ninyo.
Ah, dyan, Dyan sa Sheila's Meat Shop.
Eh, ito na siya. Ah, doon kayo bumibili.
Dyan, dyan.
Oo.
Dyan sa ito katabi.
Oo. Ito yung iba mong ano, tindera, yung nag-asikaso doon sa rice, sa ano, taga saan, taga doon din, sa Carmen.
Yung, Opo.
Sila yung mga babae. Kuya.
Kaya po,
Ay, wala po kayong asawa, kuya? Wala pa. Malay mo dito sa mga parisan may ano, makahanap ka. Yung mga kumakain.
Ano yan, pag may stable na tayo.
Yun, okay. Saka na, pag stable na. Gusto mo pa?
Yun.
Yung dumami na talaga yung tao. Okay.
Hanggang sa ngayon.
Oo. Okay.
Yung iba, halos araw-araw ko nakikita na.
Oo. Na lagi na pumupunta dito.
Bumalik, kilala ko na eh, pabalik-balik.
Balik.
Oo, sa 6 na araw.
Oo.
Kasi dati, wala pa talaga si Diwata. Yung pares talaga sa Manila, 60. Kaming dalawa noon, naghahati-hati kami 60. Di ba tag 30 kami?
Oo.
Dalawa na kami noon. Dalawa kami, yung kaibigan ko. Yung kaya nagdesisyon kami na mag-ipon. Na mag-ipon kami na ganun, mapaparisan. Sabi ko, ako bahala manluluto kasi marunong ako magluto. Tapos, minsan, yung sahod ko, mga allowance ko, binibili ko talaga mga gamit. Naisip ko na kulang yung 150 para magsimula ka ng isang negosyo. Sa kanto naman ako, pag sara ng tindahan dito, pag sara ng tindahan, bukas ako.
Okay.
May tawag doon yung may kapital ka talaga na hindi ka mag-alangan.
Oo, yun talaga. Kasi may ano sa pagnenegosyo, may ano yan, ups and down.
May paroling ka.
Mayroon talagang ano yan, parang minsan mahina, mahina, di ba?
Oo.
Mayroon ding malakas sa araw.
Tanggapin mo talaga na minsan may lugi ka.
Tanggapin mo yung ano. Yes, tanggapin mo yan dapat talaga. Masarap po ba? Ikaw, sir, masarap ba?
Okay naman po.
Okay lang. So, lagi ba kayong dumadayo dito pumupunta?
Minsan lang po.
Ah, minsan lang.
Salamat po, sir, sa pag-promote sa business ko. Pumunta lang po kayo dito po sa Calbayog, sa harap po ng Gaisano, matatagpuan po yung ENGKANTO Pares Overload.
Okay.
Pwede nyo tikman yung kung gaano kasarap yung pares dito.
Okay. Ano meron sa Pares?
May overload ka na, may lechong kawali ka na, may chicharon bulaklak ka na.
Okay. Only rice?
Only rice, free soft drinks, Only sabaw.
Free soft drinks, yeah. Okay.
Yan po.
Okay, so sa lahat ng mga Calbayognon na gustong kumain dito sa Pares Overload, kung may Diwata Pares Overload sa Maynila, meron naman tayong Engkanto Overload dito sa Calbayog. Kaya ano pang inaantay nyo, dito na mismo sa Engkanto Pares Overload. Ito na ang Engkanto Pares Overload ni Kuya Gerald. Alam nyo guys, sa 100 pesos nyo dito ay swak talaga, sobrang sobra na at sulit na sulit. Napakasarap pa ng kanyang pares. Dinudumog lagi ito ng mga tao dito mismo sa Calbayog, kaya kung ikaw Calbayognon at kung saan ka man, punta ka na dito, malapit lang yan sa may mall o kaharap lang mismo ng Gaisano Mall. Kung may Diwata Pares Overload, Rosmar Pares Overload, at Hiwaga Pares Overload dito naman sa Calbayog City, Western Samar, ay mayroon din namang ipinagmamalaki Ang ENG-KANTO PARES OVERLOAD. Sa halagang 100 pesos, meron ka ng unlimited rice, unlimited sabaw, at soft drinks. At alam nyo ba, mga kalatagaw, na may plano din si Kuya Gerald na dagdagan ang kanyang mga menu dito para naman may pagpipilian lahat ng kanyang mga customer. Ikaw, kalatagaw, ano pang hinihintay mo? Tara na dito, dalhin na ang buong barkada at pamilya dito na sa ENG-KANTO PARES OVERLOAD.